Yan po guys, yung Lola at si Jisa wala doon sa bahay nila. Nandito sila sa kanilang garden. Medyo may kalayuan konti sa bahay po nila kasi yung garden na malapit sa bahay nila, nag-ano pa sila ng seedlings para doon. So may area sila dito, tinaniman nila ng ano po yung mga gulay. So nandito po sila.
Malawak.
Lawak ng okra nila dito. Grabe oh.
Dir.
Daming okra.
Diri agi.
Nandoon sila si Jisa sa unahan.
Tumba dito.
Basa pa yung lupa kasi kakahinto lang ng ulan.
Ay, masarap.
Jisa! May hapon, Nay! May hapon, Nay!
Oh, may hapon sad.
Oh. Magandang hapon. Yan, nandito pala kayo.
Oh.
So, ang basa pa ng lupa, no?
Oh, basa lagi.
So, ang laki ng okra sa inyo. To lahat ng okra dito?
Oh.
Sa inyo? Oh, ang dami, no?
Oh, ano pa na nga to?
Ang daming okra.
Kana.
Doon, sitaw doon, no?
Atong libo na gipugsan to kalbasa o giliangan lang wa pa pud ma kuni lagi wa pa ma ana ba.
Oo. Oo.
Abasan ra nila.
Oo. Jisa!
Dito po kayo, Kuya Rene. Dito po kami, nag-ano pa rin.
Kumusta po?
Dito pa rin yung ginagawa namin.
Oo. Ang daming okra. At saka mayroon din kayong sitaw doon, no?
Oo. Oo.
Oo.
Yo.
Yan po. So,
Wala mi dito, naa mi diri. <laughs> Ay, naguna diri.
So ang lakas ng ulan kanina, no?
Oh, nag-uwan gani.
Yung kapatid mo, si pangalan?
Si kuan,
Sa
Yung kapatid mo?
anak ni kong kamanghuran, gitabang ni Nuli nga ri og habas
5 lang.
Ah, yung ano, pinsan?
lagi. Dun, oh.
Oo.
Oh, iyang gagaw tagsa. Anak na kong kamanghuran.
Oo. Oo.
Gitabang kay wa pa may klase.
Yan, Jisa, mayroon kaming, kaya nga naparito kami ngayon, mayroon kaming sorpresa sa inyo.
Totoo ba?
Oo. <laughs> Mayroon kaming sorpresa.
Ang ganda naman.
So, dito tayo, oh. Hindi na lang tayo pupunta doon sa bahay ninyo kasi malayo-layo. So, dito na lang tayo. Dito na lang namin ibigay yung sorpresa namin sa inyo.
Wow.
Ha? So, mayroong sako. Upo ka lang dyan, oh. Upo ka dyan. Upo ka dyan.
Uwi ka dito po, kuya.
Ikaw lang umupo. Diyan, oh. Oh, diyan, oh. Parang prinsesa. Nakaupo sa ilalim ng banana. <laughs> Prinsesa nakaupo sa ilalim ng banana. Yan po. Mayroon kaming ano sa inyo, ibigay.
Po.
Ito po. Yan, tingnan mo, ano to? Ha?
Kahon ng kahon po.
<laughs> Ha? Oo.
Kahon na mali.
Ah, siya nga pala, kumusta? Kumusta? Malapit ng pasukan, no?
Opo.
Oo. May ano, may hugaw, may dumi sa mukha mo. Oo. So malapit na pasukan.
Wala na po.
Nag-enroll na? Tapos na nag-enroll?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Sa grade 12. Oo.
Opo.
So mayroong nagpadala ng ano, parcel.
Parcel.
Oo, galing ni Miss I sa Taiwan. Yan, ito po.
Hello po, Miss I sa Taiwan. Ang ganda po.
Oh, Miss I.
Miss I.
Oh, Miss I sa Taiwan.
Ang gandang pangalan.
Oo. I-shout out mo, Miss I sa Taiwan.
Shout out po sa inyo, Miss I sa Taiwan.
Oo. So ito po, buksan mo, ikaw na ang magbukas. Ha?
Madumi po yung kamay ko.
Oo, paano to? Madumi yung kamay ninyo? I-ano mo, ipahid mo dyan yung ano mo, para ikaw ang magbukas nito.
Kamay, walang tubig.
Oh, walang tubig.
Gato to. Nata ti tubig sa pagtimba kang ano na sa kuan.
Yan.
Kalubong.
So, i-unboxing mo dyan.
Salamat po.
I-unboxing mo, tingnan natin. Upo ka lang dyan. Upo ka ng maayos. Parang prinsesa. <laughs> Prinsesa sa ilalim ng banana.
Sa ilalim ng banana.
Oo. Ito po. Buksan mo.
Salamat po.
Excited din kami kung anong laman para sa inyo.
Ano kaya ito, no?
Oo. Yan, maraming salamat, Miss I. Miss I sa Taiwan. <laughs> Yan, tingnan mo. Anong laman?
Wow! <laughs>
<laughs> Anong laman?
Ano, is it lang ha?
Wow. <laughs> Dahan-dahan lang sa kabila.
1, 2, 3.
Oh.
Wow! <laughs> Sapatos!
Nindot ka no? <laughs> Nindot.
Salamat po.
Hindi ko no? Wow, ang ganda.
Ito po ang laman, guys.
Wala, dalawa. Dalawa pa.
Salamat po.
Grabe, sakto kaya na ninyo, no?
Magagamit ko na po ito po.
Insakto kaya na?
Ang ganda po.
Oh, ang ganda. Insakto yan? Sa tingin mo, insakto?
Original ito. No, siguro po.
<laughs>
37 man na yan, TL 37 kang.
Oo.
Tanawa ang naro na
37.
Ay, insakto yan.
siyang kuan.
Kasya to sa akin. Salamat!
Oo, pasalamat ka ni Miss Ay, dalawang pares ng sapatos.
Salamat po, Miss Ai, sa sapatos. May magamit na po ako sa aking pag-aaral.
So, yung sapatos mo, tatlo na.
Opo.
So, mayroong ano pa, medyas. Tingnan mo yung medyas. Wow. Ilang pares?
Ito po, may medyas pa.
Tatlong pares.
Tatlo.
<laughs> Yan. Yung sapatos nyo, tatlo na.
Maraming, opo.
Hindi pa nasira yung isa.
Hindi pa kasi tinago ko lang.
Tinago mo lang.
Oo.
So, sa pasukan, sa sunod na pasukan, pwede na no, yung sapatos mo, salitan ang pagsuot, no?
Opo.
Yung isa, tapos sunod araw, yung isa naman, no?
Mm.
Bukod dyan, Jisa, mayroon pa akong ibang sorpresa sa inyo. Ha?
Ano po?
Ito po.
Maraming salamat po.
Oh, daming biyaya mo ngayon, Jisa. Yan, ito po. Mayroong 2,000.
Salamat po.
<laughs> 2,000.
May pambili na po.
Galing ni Miss Jal sa Davao. Miss,
Maraming salamat po, Miss Jal sa Davao.
oh, 2,000, Miss Jal. Maraming salamat.
Salamat po.
So, bukod dyan, yung sinabi ni Ma'am Bia Pascual, malapit na pasukan. So, para makabili kayo ng iba pa, Charity Supporters Group nagbigay po ng 3,000.
Po at sa nagbigay nito.
1, 2, 3, 3,000 galing sa
Salamat.
Damo na kayo.
Charity Supporters Group ni
Damo na kayo.
Salamat
Bia Pascual.
po, Miss Bia Pascual at Charity Supporters Group.
Oh, sa Charity Supporters Group.
Salamat po nito, Miss Ai sa Taiwan. Hindi ko po in-expect na may magbibigay sa akin ng dalawang sapatos. Galing kay Miss Jal sa Davao. Maraming salamat sa 2,000 po. Maraming salamat din po sa 3,000 na binigay ng Charity Supporters Group. Ni Ma'am Bia Pascual, maraming maraming salamat po sa inyo. Ibibili ko rin ito ng gamit para pag-aaral ko. Salamat po nito. Mag-aaral po ako ng mabuti po para hindi masayang yung binigay niyo sa akin.
Yan po, no? May blessing kayo ngayon.
Opo, hindi ko in-expect yung blessing.
<laughs> Oo. So, yan po ay Sa sunod pasukan, mag-grade 12 na kayo.
Opo.
So, ipagpatuloy ang pag-aaral at pagbutihin ng pag-aaral.
Opo.
So, hindi na kayo magtsinilas, mayroon na kayong sapatos, medyas.
Opo.
Oh, akalain mo.
Nagpaalang ako ngayon kasi napakaan putik ng
Oh, maputik. Oh, nakapaalam si Jisa kasi napakaputik po. At saka, ano po, yung, kumusta yung bahay ninyo?
ganun pa rin po. Nililinisan ko para hindi po maano.
Oo. Hindi na kami tutuloy doon sa bahay ninyo dahil po ay medyo hapon na, mayroon pa kaming pupuntahan.
Opo.
Puntahan pa namin si Noela. Oo. So, yan po, pasalamat tayo una-una sa Panginoon, sa mga biyaya, no? At sa mga sponsors, at saka ano po, patuloy lang sa pagtulong mo sa lola mo kasi yung lola mo at lolo mo matanda na.
Opo. Matanda na sila.
Saan ba yung lolo ninyo ngayon?
Nasaan ba po?
Oo. Si Lola, Lola, dali sa Lola.
Dako kay ko kalipay sa pasalamat sa naghatag ana.
Mm.
Sir, kay
Mm.
Original oh.
makasbisti lang og hinatag.
Oh, maikog man ta masuot.
<laughs> Salamat sa sponsor ni Kuya Rene ug ni Kuya Tata sa abot
Oo. Mm.
Salamat po.
sa amo karon. <laughs> May madahom nga naay maabot grasya.
Mm. <laughs> Oo.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa sponsors mula noon hanggang ngayon at sa inyo po Kuya Rene at Kuya Tata. At maraming maraming salamat po una sa Panginoon dahil binigyan niya kami ng maraming blessings na dumating.
<laughs> Oo, yan, wala pong anuman ha, basta
Salamat po.
Mm.
i-pray lang tayo lagi ha. At
Ah.
Opo.
sa i-pray din natin yung mga tanim ninyo na para mayroong mapagkunan sa mga pangailangan
Opo,
Oo.
araw-araw, no?
makatulong rin po.
Oo.
Makatulong, no? Laking tulong po kasi matagal pong ilang buwan po ang walang ulan. So ngayon bumabawi yung panahon.
Napakainit yun.
Mm.
Araw-araw nang umulan. So yung ano nyo, mga pananim ninyo siguradong tutubo na ito. Ha?
Opo.
Mao lagi.
Oo. Sige po, sige, bye-bye na sa inyo ha.
Ah, sige.
Bye-bye po.
Oh, bye-bye na.
Salamat po ulit.
Salamat.
Oo, sige. Yan po, maraming salamat ni Miss I sa Taiwan sa dalawang pares na sapatos at medyas ni Jisa. Maraming salamat ni Miss Jal sa Davao. Maraming salamat sa 2,000 cash at 3,000. Maraming salamat galing ni Sis Bia Pascual sa Charity Supporters Group. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ikang pre!
Mga kabro, kilala niyo ba ito? Binli o comment.
Sana siya?